Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating tatalakayin. Hi, madam, sana mabasa mo itong message ko. Di para sa akin ito, kundi sa isang friend ko. Pinapatanong niya, imposible ba na sa isang long distance relationship, sa social media lang sila nagkakilala? Imposible ba na magkadevelopan silang pareho kahit di pa sila nagkikita sa personal? Maraming salamat, idol, kung mabasa mo tong comment ko. Thanks, idol. So, syempre, ang ating sender ay isang babae. Pero ang tinatanong niya ay hindi para sa kanya at para daw sa kanyang kaibigan, mga kasawi. Na posible ba daw na magkaroon ng mai-in love ka sa isang lalaki o isang babae kung eto ay hindi nagkikita pero nag-uusap lang kayo through social media? So, for example natin, mga kasawi, is Facebook. Yes, maaari, mga kasawi, na talagang mai-in love kayo sa isa't isa kahit na hindi kayo nagkikita. Why? For example, nagkakilala kayo sa Facebook, mga kasawi. Syempre, andyan na nag-uumpisa na nagchat-chat na kayo dalawa. Syempre, yung atensyon nyo parehas ay parehas kayo ng kagustuhan. Yung atensyon nyo ay nasa kanya, yung atensyon niya ay sa'yo. Hindi na kayo nagkakaroon ng ibang oras sa ibang tao, bagkus kayo na ang nagkakaroon ng communication. So sa palagi ninyong pag-uusap at palagi kayong nagtatawagan, alam niyo ba ang nangyayari is hindi niyo namamalayan ay nadedevelop na pala kayo sa isa't isa. So maaari talagang nai-in love kahit nasa social media lang, mga kasawi. Diba kung mapapansin mo nga, yung mga tao kahit nasa US yung isa, kahit yung isa ay sa Pilipinas, tapos sila ay nagkaroon ng relasyon through chat lang yan, mga kasawi, sa social media. So syempre magkikita sila sa personal. So ang ending, andun pa rin yung feelings nila kasi mas lalo silang na-excite kapag once na sila ay magkikita kasi mas mapaparamdam na nila yung kanilang pagmamahal sa isa't isa dahil magkasama na silang dalawa. Kaya napaka-imposible talaga na mai-in love ang isang babae at isang lalaki kahit nasa chat lang ito, kahit na hindi sila magkakilala, kahit nasa social media lang sila nagkakilala, mga kasawi, at nagkakausap. Kung mapapansin mo ngayon sa panahon natin, napakalaki ng tinutulong ng social media, pero minsan ito rin na nagiging sanhi ng makasalanan ng mga tao. Alam niyo ba kung bakit? Kasi syempre sa pamamagitan ng comment, di ba? Nag-comment yung isa, tapos ikaw nag-comment, tapos sasabihin sa'yo, ay PM please. Kapag once na nag-PM na parehas yung both at nagkakilala na sila, minsan di ba kahit pa nga dalawa na merong asawa sila, pero kapag once na nagkakaroon sila ng pag-uusap, Nahuhulog sila parehas sa isa't isa, hindi na nila namamalayan ay nai-inlove na pala sila parehas. Kasi dahil sila yung palaging nagkakausap, mga kasawi, nagkakakilala sila dahil lang sa chat. So yan yun, mga kasawi, sa ating sender, wala pong imposible sa ganitong sitwasyon, lalo pat parehas kayo na single, walang problema. So go lang kasi minsan kung sino pa yung ganito yung sitwasyon, alam mo ba, kadalasan na sila yung nagkakatuluyan through in chat sa social media, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, at laging tatandaan, syempre mas kilalanin niyo muna ang mga taong mamahalin nyo. Syempre, nakakatakot din ito kasi lalo pat hindi pa kayo nagkita personal. So, alamin mo muna yung totoo bago ka mahulog sa isang tao. Lagi mong tatandaan yan. Syempre, mga kasawi, meron kasing bad effect at saka good effect yan para sa inyo. Good effect kasi syempre maaring eto na yung true love ninyo. Bad effect na baka mamaya ay maging kabit ka dahil meron pala itong asawa na yung kinakausap mo at chinachat mo na nai-inlove ka sa kanya. So, yan lang yung good and bad effect, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.